Ini-release ng pulis ang video na ito ng isang carjacking chase na nauwi sa shooting.
醫生啊，救護嗰陣都錄住。
Nagsimula ang lahat ng isang lalaking nagngangalang Tan ang nagnakaw ng isang kotse at hinabol ng pulis. Maraming naiinis sa mga toll booths pero mas nakakainis sa mga ito pag patakas ka sa mga pulis. At ito ang nakita ng pulis. Sinubukan ng isa sa mga pulis na mag-car surf hanggang sa mapasuko si Tan. Pero umandar si Tan. That's not going to work. Kaya mabilis siyang nag-reverse. Bumaril ng mga warning shots ang pulis nang tinangka silang banggain lahat ni Tan. Pero hindi pa rin bumaba ng kotse si Tan. Napilitang gumamit ng deadly force ang pulis na binaril si Tan. Sa wakas ay natapos na rin ang lahat. Sinubukang iligtas ng mga emergency personnel si Tan sa eksena pero hindi na siya umabot. Tatlong kotse ang nawasak, dalawang officers ang nasaktan at isang carjacker ang nawalan ng buhay sa insidenteng ito.